Sa baryo namin, tahimik ang gabi at ang mga ilaw ng bahay ay kumikislap na parang mga matang nagmamatyag. Ngunit may isang gabi na ang katahimikan ay may bahid ng bulong at halimuyak ng panibagong sumpa. Ako si Mara at ito ang kwento ng pagkabiyak ng aking mundo nang ang isang kwintas at isang selos ay humantong sa kulam at sa paglalabas ng aswang sa pagitan ng mga kapitbahay. Dito sa amin, ang amoy ng palamig sa umaga, ang tunog ng mga paninda sa palengke, at ang hagka ng mga bata sa hagdan ng simbahan ang bumubuo sa araw-araw. Kaya hindi agad ko akalain ang isang simpleng selos ang magtataboy ng katahimikan at magbubukas ng isang kasaysayan ng paghihigante. Nagsimula ang lahat nang may kumalat na bulong tungkol sa isang labas ng bahay kung saan nakita ang isang kwintas na hindi pagmamay-ari ng sinuman sa pamilya namin. At sa loob ng ilang araw, ang katahimikan ay napalitan ng mabibigat na tanong. Ako ang nagsasalaysay at hindi ako tagalabas lamang. Lumaki ako dito sa tabi ng ilog, anak ng isang tindera ng palamig at ng isang tsuper na papunta sa pok ng palengke. Mula pagkabata, natutunan kong makinig sa mga tinig ng baryo. Ang mga kwento ng lola namin tungkol sa albularyo at mga orasyon ay hindi biro para sa amin. Sila ang proteksyon at pangamba ng maraming tahanan. Sa edad na trenta, nagtitinda pa rin ako ng palamig at nag-aalaga ng dalawang pamangkin matapos pumanaw ang ate ko. Ang kwintas na nakita ng isang kapitbahay ay naging selyo na magpapaliwanag ng isang serye ng desisyon at pagkakamali. Ang chismis ay mabilis na kumalat. Una, si Tita Josan ang tinitingnan ng marami. May mga nakakita sa kanya na may hawak ng maliit na kahon. May nakapagsabi na nakita nila siyang lumalapit sa bahay ni Alan. Si Alan, na asawa ni Ate Aning, ay kilala sa amin bilang tahimik pero mahilig magpatawa. Isang lalaki na nagdadala ng baton sa pagtrabaho sa bukid. Nang tanungin ko si Alan ng diretsyo, nag-iba ang kulay ng mukha niya. Ngunit hindi sapat ang kababaan ng mukha para tapusin ang tanong. May tumutubong selos na mag-uugat hanggang sa magdulot ng kakaibang sakit. Hindi ito simpleng pang-aaway dahil may lumalabas na marka ng lagnat sa balat ng isang tao at may umaalulong na usapan tungkol sa mangkukulam na umuusog sa gilid ng amihan. Sa plaza, nagkatipon ang mga kababaihan. Si Lola Inday ang unang nagbulong habang nagluluto ng kape. Si Mang Ramon naman ay humahawak sa kanyang sombrero habang nagtataka. Si June na pumupunta sa sabungan ay nakikinig. At si Maria na nag-aalaga ng mga bata ay hindi makapaniwala sa nakita.
Ang mga tunog ng mga barbero, ang kaluskos ng mga dahon sa mangga at ang maalat na hangin mula sa ilog ay naghalo sa usapan. Sinabi ni Lola Inday, may kwintas na lumitaw sa bakuran ni Alan. Sumagot si Mang Ramon, kung totoo, hindi ito basta-basta. Nag-usap din si June, bakit sa bahay niya? Bakit ngayon lang lumabas? At si Maria, mabigat ang boses, baka may kinalaman sa selos. Ang tatlong pangungusap nila ay parang suntok sa dibdib ng sinumang nakikinig. Sa mga ganitong eksena, mararamdaman mo ang amoy ng tuyo na damo, ang dumi sa mga palad, ang mainit na singaw ng tsaa, ang pagkatuklaw ng tuka ng ibon sa bubong at ang malamlam na liwanag mula sa gasera. Humantong ang chismis sa isang pagtitipon sa opisina ng barangay. Nandoon si Padre Thomas na tahimik ngunit may hawak na krus sa bulsa, si Doktor Lisa na dumaan lamang at napansin ang mga sugat na tila hindi likas, si Benji na anak ng kapitbahay na may hilig sa politika, at si Ate Aning na pilit na nakangiti habang may aninaw sa kanyang mga mata. Ang unang malalang sagot ay dumating mula kay Tita Josan at kay Kuya Alan. Tinawag ko silang pareho sa gitna ng maliit na silid. Nagsimula ang aming pag-uusap sa payak na tanong at nag-akyat sa sigaw at tampo. Nagkaroon ng walo hanggang sampung palitan ng salita na puno ng luha at pag-urong. Hindi ako magkakaroon ng relasyon sa kabila ng aking asawa, sabi ni Alan, hawak ang kwentas na parang may hawak na mabigat na alaala. Ipinagbigay mo sa akin ang kahon, sagot ni Tita Josan, bakit mo pinapansin ang sinumang babae sa aming baryo? Hindi tulad ng iniisip ninyo, pag-amin niya, pero may nag-iiwan ng mga palatandaan at hindi ako masisisi kung ako ang sisayasatin. Pumikit ako habang naririnig ang mga sabi-sabi, ang pag-ikot ng mga fans sa kisame at ang pinong pag-iyak ng isang bata sa labas. Sa tuwing may nagsasalita, naririnig mo ang pagkalawang ng reha sa bintana, ang pagninig ng boteng mineral, ang pagkikislap ng mga singsing sa mga daliri at ang anghang ng amoy mula sa kusina. Matapos ang mainit na pagtatalo, nagpasya akong maniktik. Alam ko na hindi sapat ang salita sa baryo, kailangan ng mga bakas. Naglakad ako sa likod ng bahay ni Alan ng madilim, nakikinig sa mga yapak ng kabayo, sa huni ng mga kuliglig at sa putik na malagkit sa aking tsinelas. Nakita ko ang isang maliit na papel na may pahid ng pula na parang dugo na nakalagay sa ilalim ng bato malapit sa bakod. Naramdaman ko ang malamig na simoy na tila may dala ng tinik, ang paninikip sa dibdib at ang lasa ng metal sa aking bibig. Nang umuwi ako, isinara ko ang pinto at inilipat ko ang papel sa aking kahon ng mga lumang gamit. Nang lumipas ang mga araw, napansin kong si Ate Aning ay nagkaroon ng kakaibang lagnat. Hindi ito ordinaryo. Ang init ay hindi bumababa at may bahid ng panaginip sa kanyang mga mata. Nag-alala ako at naghanap ng payo kay Doktor Lisa. Siya ay tumingin sa akin ng seryoso at sinabing, may bakas ng impeksyon pero hindi malinaw. Dala ka ba ng ibang paniniwala? Sumagot ako, hindi doktor, may ibang sinabi ang mga matatanda, may kulam. Napahitik siya ng isang mahabang paghinga at tumingin sa umaga. Sa bintana. Sa pagkapasok sa ikalawang linggo, lumakas ang ingay. Nagkaroon ng maliit na pulong na tinawag ni Kapitan at doon lumitaw ang pangalang Mangkukulam. May nagulat nang ipakita ng isang matandang babae ang litrato ng isang lihim na gumagawa ng kulam. Si Aling Nena, isang tindera ng gulay, ay nagsabing nakakita siya ng isang tao na tila naglalakad ng walang pakinabang sa gabi. Si Densyo, ang pamangkin ng kapitan, ay nagsabi na may narinig siyang orasyon sa dulo ng madilim na bakuran. Ang mga tanong ay dumami. Sino ang nagbigay ng kwintas? Sino ang nag-utos ng sumpa? At paano nag-ugat ang mga aswang sa aming mga bangungot? Nagtipon-tipon kami para magbahagi ng mga obserbasyon, bawat isa nagbibigay ng maliit na piraso ng larawan. Si Benji ay nakiusap na huwag magpadalos-dalos, si Padre Tomas ay nag-alay ng maikling dasal at si Lola Inday ay naglatag ng pulbo sa sahig para sa proteksyon. Ang usapan ay lumalim na parang ilog na may agos na hindi madaling baguhin. Ngunit, hindi naging maayos ang mga usapan. Sa isang gabi, habang nagbabantay kami sa harap ng bahay ni Alan, may narinig kaming kakaibang ungol mula sa kubo ng may itan. Halos walong hanggang sampung palitan ng boses ang nangyari doon. May sigaw, may paghingi ng tawad, may pangungumbinsi at may pag-iiyak na nagparawas ng puso. Ano ba ang nangyari? Sino ang nasa loob? Tanong ni June. Buksan ninyo ang pinto, sagot ng isa. Hindi namin dapat galawin, sabi ng isa pang panig. Ang huling tunog ay tulad ng malalalim na paghinga na hindi pang tao. Sa susunod na araw, napansin naming may mga bakas sa sahig na parang kuko, mga fingerprints na hindi namin matukoy at mga bakas ng dugo na parang pinahid lang. Ang mga bata ay hindi nakatulog ng maayos. May lumabas na usok sa bubong sa gabi at ang simoy ng hangin ay may dalang makapal na lasa ng asupre. Sa yugtong ito, napilitan kaming maghanap ng albularyo. Dinala namin si Ate Aning kay Mang Isko, isang kilalang albularyo mula sa kabilang bayan. Siya ay may malalim na mga mata at sinasabing nakakakita ng liwanag sa loob ng tao.
Ipinaliwanag niya, hindi sa teknikal na paraan, ngunit sa paraang may halong misteryo na ang mga gawa ng kulam ay hindi laging bumabalik agad sa nag-utos. May mga panahon daw na kailangan ng selyo, isang kwintas o litrato para pagkabitin ang sumpa. Ipinaliwanag niya rin na may proteksyon na tinatawag nila na orasyon at mga simpleng selos na gawa ng mga matatanda. Hindi ako humiling ng sunod-sunod na detalye na maaaring magturo kung paano gumawa ng masama. Humiling lamang ako ng proteksyon. Binigyan kami ni Mang Isko ng maliit na tela at inutusan kaming ilagay ito sa loob ng bahay, sabay sambit ng isang maikli at hindi paliwanag na orasyon na tilang isang mapait ngunit malinamnam na himig. Ang paliwanag ni Mang Isko ay maikli at puno ng simbolo. Sinabi niya, hindi ito basta ritual, ito ay pag-aalala sa mga ninuno at paghingi um proteksyon. Tinuro rin niya na ang mga orasyon ay hindi simpleng panalangin lamang, kundi mga pananalig na pinatatag ng mga kwento ng aming mga ninuno. Sa puntong ito, kailangan kong tumigil ng sandali at magtanong sa iyo. Kung ikaw ang nasa aking kalagayan, paano mo haharapin ang isang sitwasyon na may halong selos, kulam at sabi-sabi tungkol sa aswang? Kung ikaw ay nasa baryong ito, ano ang unang gagawin mo? Magko-confront ka ba? Maghihintay ng ebidensya o protektahan mo ang mga bata? Isulat sa comments A para sa confront, B para sa paghihintay ng ebidensya at C para sa pagprotekta sa mga bata. Alam ko na mahirap pumili dahil ang puso ay naguguluhan kapag ang mga mahal natin ay nasasangkot. Ang inyong mga sagot ay makakatulong sa iba na dumaan sa parehong takot. Maraming salamat sa pagbabahagi. Bumalik tayo sa kwento dahil dito nagsimula ang seryosong pagbabago ng aming buhay. Noong gabing iyon, nagplano kami ng isang simpleng pagsisiyasat. Ako, si June, si Maria, si Benji at si Dencio ay nagising bago sumikat ang araw. Nagdala kami ng lampara, bote ng tubig at ilang piraso ng tinapay. Pumasok kami sa bakuran ng tahimik. Sa gitna ng aming pag-ikot, napansin namin ang isang maliit na tasa na may natitirang pulang likido at ilang hibla ng buhok. Hindi ito mukhang ordinaryo. Nagkaroon ng anim hanggang walong palitan ng salita habang kami ay nag-uusap tungkol sa kung ano ang aming nakita. "Hugasan mo muna ng tubig," sabi ni June. "Hindi, kunin natin ang tasa," tugon ni Maria. "Mas mabuti na may doktor na tumingin," sabi ni Benji. "Wala tayong oras, baka mawala ang bakas," panawagan ko. Habang pinag-uusapan ito, naramdaman kong may malamig na kamay na dumampi sa aking balikat. Umalingasngas kami at nagtinginan. Ang hangin ay tila naglalabas ng isang kakaibang amoy ng bulaklak na hindi namin matuklayan. May lasa ng lumang kape sa hangin at may tunog ng mga palakol mula sa malayo. Habang sinisiyasat, napagtanto namin na kailangang malaman kung sino ang nag-order ng panaginip na ito ng mga aswang.
Kailangan naming malaman kung ito ba ay gawa ng isang taong may galit o ng isang nilalang na mataas at matanda. Nagpasya akong balikan ang backstory ng bawat isa sa mga sentrong may kinalaman. Ako, bilang pangunahing tagapagsalaysay, ay may mahabang kasaysayan ng pagkawala at pag-aako ng responsibilidad. Lumaki ako sa bahay na maliit ang kita, natutong magbenta ng palamig mula grade school upang makatulong sa pamilya. Naranasan kong mawala ang asawa ng ate ko dahil sa pagkakasakit at ako ang nag-alaga sa mga pamangkin. Ang responsibilidad na ito ang nagtulak sa akin na maging matapang. Nagtiis ako ng kahiyaan, ng mga bulong at ng pang-aalipusta upang maprotektahan ang aking pamilya. Hindi ako perpekto, nagkamali rin ako noon sa pag-ibig at sa pagpili ng mga kaibigan. Ngunit ng pagiging tagapaghugas ng pinggan at tagapagtinda ng palamig ay naglatag sa akin ng isang malakas na pakiramdam para sa katarungan. Sa kabilang dako, may backstory din ang pangunahing antagonist na nag-utos ng kulam. Siya ay si Tita Josan. Halos pitong daang karakter ng kabuuan ng kanyang kwento ay puno ng luha, galit at pagnanais. Lumaki siya sa isang pamilya na may kayamanan ngunit hindi pagmamahal. Ang kanyang kasaysayan ay puno ng kakulangan ng atensyon mula sa asawa at sa kawalan ng kapayapaan ay natututong maghanap ng kapangyarihan sa maling paraan. Sa murang edad, natuto siyang gumamit ng maliit na trik upang makuha ang gusto. At nang tumanda ay ginamit niya ang kanyang impluensya sa barangay para makuha ang mga bagay na sa palagay niya ay nararapat sa kanya. Nais niyang buhayin ang kanyang imahe na hindi naabot ng buhay. Sa kasalukuyan, ang kanyang galit at selos ang nagtulak sa kanya na humiling ng tulong sa taong alam niyang may alam tungkol sa kulam. Nagdala siya ng pera at isang maliit na bag at sinabi na kailangan niyang tiyakin ang pag-alis ng mga hadlang sa kanyang landas. Nagplano si Tita Josan ng walang pag-aalinlangan. Nakipagkita siya sa isang taong sinasabing nakakausap ng mga aswang, isang manggagamot na nasa gilid ng aming bayan. May nagbigay sa kanya ng mga sagot at isang pangakong mag-aalis ng hadlang sa pamamagitan ng isang uri ng pagwawakas. Hindi mo kailangang malaman ang teknikal na paraan kung paano ginawa ang kulam. Ang mahalagang bahagi ay ang intensyon at ang pangako ng kapalit. Maaari kong ilarawan ang proseso sa paraan na hindi magtuturo kung paano gumawa ng sakit. Ang ritual ay may kasamang pagdala ng mga bagay na pinaniniwalaan na may memorya ng isang tao, pagbigkas ng orasyon na pinapasa lang sa kilos ng mga matatanda, at paglalagay ng isang selyo sa isang lugar na malapit sa bahay. Ang paliwanag na ito ay hindi nagbibigay ng paraan upang magawa ang kulam. Ito ay paglalarawan ng paniniwala at ng ritual na humahati sa mga saloobin ng aming komunidad. Ang mga salita ng orasyon kapag binanggit ng isang magaling ay nagiiwan ng matinding pakiramdam sa loob ng katawan ng biktima.
Ang balintataw ay naglalakad ng asul na ilaw at minsan ay may pakiramdam ng pag-igting sa buto. Pagkatapos maisagawa ang ritual, nagsimula ang paglayo at pagkasira sa loob ng aming baryo. Si Ate Aning ay nagkaroon ng malalim na pagod. Ang kanyang mga mata ay naglalaman ng mga bagong puno ng luha. Si Alan ay nabalot ng pagsisisi at takot. Si Tita Josan ay tila panatag muna sa panlabas, ngunit may mga gabi na siya ay dumuduyan sa kama at nanunukso sa sarili. Nagkaroon ng ilang sintomas na tila medikal, ngunit may kakaiba, tulad ng pamamanhid sa mga daliri, ang paglitaw ng kakaibang marka sa balat, at ang sobrang pag-iinit ng katawan na hindi natatanggal ng gamot. Ang aming baryo ay puno ng maraming tunog, ang pag-ilag ng mga aso, ang ungol ng hangin sa mga campus, ang paglagaslas ng mga parol, at ang mga taong sumisigaw sa gabi. Ang tensyon ay umabot sa mga susunod na yugto. Sa kalagitnaan ng kaguluhan, lumitaw ang bagong elemento na nagpagulong sa lahat. May mga nag-ulat ng hitsura ng aswang. Hindi ito basta engkanto o alamat lamang sa kwento. May mga hayop na naputol ang leeg o may kakaibang pagkawasak. May mga bintana na nabiyak mula sa loob at may mga anino sa paligid ng ilog. Ang paniniwala sa aswang ay tila nabuhay muli. Habang kami ay naghahanda, nagkaroon ng tatlong malalaking sandaling tensyon. Bawat isa ay may dalang damdamin, alaala at desisyon. Una, ang panahong inakit ni Tita Josan na pag-alalang maipapagbago ang kanyang kalagayan. Sa dalawang maikling talata, ipinakita ang panloob na labanan at ang alaala sa nakaraan na nagtulak sa kanya. Hindi niya naintindihan na ang kanyang pagnanais ay magiging sanhi ng pagdurusa ng iba. Sa loob ng limang daang karakter, naramdaman mo ang pag-usok ng puso niya, ang pag-ikot ng kanyang isip sa mga larawan ng kanyang kabataan kung saan siya ay iniwan, at ang biglaang desisyon na huwag magpakumbaba. Pangalawa, ang eksena kung saan nasaksihan namin ang pagbabago sa katawan ni Ate Aning. Dalawang talata naman ang naglalarawan ng kanyang unti-unting pagkabulok, ang panloob na kumpol ng takot sa kanyang mga anak at ang alaala ng kanilang mag-ina na naghuhugas ng pinggan ng magdamag. Ang mga salita ay puno ng amoy ng sabaw, ng apoy ng uling, ng malagkit na pawis sa noo ng isang ina na hindi tuluyang makapaghinga. Ang desisyon na tumawag ng doktor o ng albularyo ay naroon sa pagitan ng pag-asa at pangamba. Pangatlo, ang gabi ng pag-atake sa aming bakuran. Dalawang talata uli tungkol sa paggawa ng desisyon na harapin ang hindi alam. Nasa hangin ang amoy ng dugo at ng damong nalagas. May tunog ng mga alulong at ng pagngingitngit ng mga kuko sa kahoy. Ang mga kapitbahay ay nagkakapit-bisid sa gitna ng takot at pagkakaisa.
Ito ay yugto ng pinakapuno ng aksyon bago ang wakas. Pagkatapos ng mga pangyayari, nagpasya kaming dalhin si Ate Aning sa ibang lugar upang hindi na maapektuhan ng madla. Ngunit, ang pinakamalaking paglaban ay hindi lang sa literal na aswang. Ang tunay na laban ay sa pagitan ng mga tao, ang kasakiman, ang pagsiselos at ang pagnais na kontrolin ang kapwa. Ang kulam, kahit na ito ay isang paniniwala, ay naging instrumento ng paghihiganti at takot. At ang aswang ay naging simbolo ng mga bagay na hindi namin maintindihan. Lumapit kami sa huling bangyaan nang magkasama ang isang grupo ng mga naniniwala sa proteksyon. May mga nagdala ng kwintas, may nagdala ng mga lumang larawan, at may ilan na nagdala ng matitibay na salita. Nagsimula ang pagsalungat sa harap ng maliit na altar na binuo sa tabing ng ilog. Ito ang pinakatampok na tagpo ng aming kwento. Ang mga palitan ng salita ay matindi at tumagal ng maraming yugto. Una, may walo hanggang sampung palitan ng salita sa pagitan ko at ni Tita Josan, na puno ng pag-aakusa, pagtatanggol at paghingi ng tawad. "Bakit mo ginawa ito?" Tanong ko na may nanginginig na boses. "Kailangan ko ng pag-asa," sagot niya na may luha sa "Pinatawad mo ba ang sarili mo?" Dagdag ko. "Hindi, hindi pa," sagot niya. Sumunod ang mga salita mula sa ibang mga tao. Si Padre Tomas ay nagbulong ng maikling dasal, si Mang Isko ay naglatag ng maliit na proteksyon, at si Benji ay nagtatangan ng ilaw na parang kalakasan. Sa gitna ng pag-uusap, may nangyari na hindi inaasahan. Ang isang anino sa pampang ay sumilip at parang humugot ng isang sinag. Ang mga ilaw ay kumislap, may tunog ng dagundong at may amoy ng sunog sa hangin. Ang mga tao ay naghilom ng bibig at may mga lumulukso ng takot. Sa mga sandaling iyon, naramdaman ko ang pagkakaroon ng isang puwersa na hindi ko maipaliwanag. Ang mga huli nating sandali bago ang wakas ay nagpakita na ang mga gawa ng tao, kapag pinaigting ng galit, ay nagiging mas malakas kesa sa inaasahan. Doon naganap ang pagbalik ng sumpa, hindi sa paraan ng eksaktong ritual na magiging gabay upang gawin ang masama, kundi sa paraan ang bawat aksyon ay bumabalik sa nag-utos. Si Tita Josan na nagtangkang kontrolin ang tadhana ng iba, ay nakaranas ng malubhang pagbabago sa kanyang katawan at isipan. Siya ay sinakop ng panghihinayang at ng sakit na hindi na niya matigil. Tinatawagan siya ng mga alaala ng pagkabata at ng mga nawawalang pagkakataon. Ang mga paa niya ay nanlamig, ang kanyang tinig ay nagkaroon ng kakaibang pagkakalas, at ang kanyang mga mata ay nagliliwanag ng kakaibang liwanag. Siya mismo ang naging biktima ng kanyang mga pinakamatinding takot. Sa proseso ng paghanap ng hustisya namin, hindi namin itinuro agad ang pagbibigay ng parusa.
Marami ang nanawagan ng paghingi ng tawad. May isang eksena kung saan si Tita Josan ay humiling ng paghingi ng tawad sa publiko. Ang kanyang mga salita ay puno ng luha at pag-amin. "Ako ay nagkasala," sambit niya. "Humihingi ako ng tawad sa inyo, sa pamilya ni Anin at sa buong baryo." Ang paghingi ng tawad ay hindi agad nag-alis ng sakit. Ngunit nagbago ito ng tono ng aming pakikipag-ugnayan. Ang ilan ay nagpitagan, ang iba ay nagduda. Sa wakas, ang baryo ay nag-umpisang maghilom. Ngunit bago tuluyang matapos, dapat pa ring ilahad ang proseso ng ilang ritual na hindi detalye ngunit nagbibigay ng konteksto. Sa paraang madaling intindihin, ang proteksyon na ginawa ni Mang Isko ay isang kombinasyon ng pag-alala sa pangalan ng ninuno, paglalagay ng isang maliit na bagay na simbolo ng pamilya, at pagbigkas ng isang maikling pangungusap na nagsasabing ibig niyo ang kapayapaan. Ito ay hindi detalyadong gabay at hindi nagtuturo kung paano magdulot ng kapahamakan. Ito ay simpleng paliwanag para maunawaan ang kahalagahan ng paniniwala at ng pagkilos ng komunidad. Pagkatapos ng lahat ng pangyayari, lumapit ang mga oras ng paghilom. May tatlong mahalagang sandali sa epilogo na gusto kong ibahagi. Sa unang buwan, pagkatapos ng insidente, ang baryo ay nagparami ng mga tahimik na pag-uusap. May mga araw na tahimik at may mga araw na may takip-silim na alaala. Sa loob ng mga anim na daan na karakter ng unang buwan, ipinakita ang pag-aalaga ng mga anak ni Aning, ang pagdedesisyon ng kapitan na magtayo ng maliit na samahan para sa suporta, at ang biglang pagbawas ng mga esport sa plaza upang hindi matrigger ang mga bata. Ang emosyon ng unang buwan ay parang pakiramdam ng pag-ulan pagkatapos ng napakatinding bagyo. Ang mga tao ay nagbangon at nagdalang simoy ng bagong pag-asa, ngunit may mga takot pa rin. Sa tatlong buwan, may mas matagal na paghilom at pagbabago. Sa seven hundred na karakter, inilalarawan ang pagbabago ng komunidad. May ilang pamilya na nag-ayos ng relasyon, may mga bagong gawain na nakatuon sa pagprotekta sa kabataan at may pagkilos upang itala ang mga nangyari. Si Ate Aning ay dahan-dahang bumalik sa kanyang mga gawain at si Tita Josan ay nagsimulang magtrabaho sa simbahan bilang isang paraan ng pag-aayos. Ang mga pag-uusap ay naging mas mahinahon at may pag-asa. Sa anim na buwan, isinalaysay ang pagbabagong panlipunan at personal. Sa humigit kumulang walong daang karakter, ipinakita ang pag-usad ng baryo. Ang kwintas na naging simula ng gulo ay ibinalik sa isang maliit na altar bilang paalaala. Ang mga anak ay nagtatanim ng puno sa gilid ng ilog bilang sagisag ng bagong simula.
Ang pamayanan ay nakabuo ng isang maliit na grupo na tumutulong sa mga biktima ng pang-aabuso, at ang mga luma at bagong mga albularyo ay nagsagawa ng palihan tungkol sa proteksyon at pag-unawa. Naala ko na, ang hustisya ay hindi palaging galing sa korte, minsan ito ay galing sa pagtutok ng komunidad at sa paghingi ng tawad. Ang baryo namin ay nagbagong anyo, ngunit ang marka ng nagdaan ay hindi mawawala. Ang leksyon ay malinaw. Ang galit at selos kapag pinagsama sa kahinaan ay maaaring lumikha ng pangit na bagay. Ngunit ang pagkakapareho, paghingi ng tawad at ang proteksyon ng mga ninuno ay makakatulong sa paghilom. Sa huling bahagi ng kwento, nais kong mag-iwan ng tatlong payo at isang mahinang paanyaya. Una, ang mga bagay na mukhang maliit sa simula, tulad ng isang kwintas o selos, ay maaaring magdulot ng malaking pinsala kung hindi maagapan ng mahinahon at maayos na pag-uusap. Pangalawa, ang paghingi ng tawad at pag-ako ng pagkakamali ay hindi agad nakakapawi ng sugat, ngunit ito ay simula ng pagbabago. Pangatlo, ang paghahanap ng proteksyon at pag-unawa sa ating kultura at paniniwala ay mahalaga, hindi upang magdulot ng takot, kundi upang magbigay ng pag-asa. Kung ang kwento ko ay tumimo sa iyo, mag-iwan ng komento kung ano ang iyong mararamdaman at kung ano ang gagawin mo kung ikaw ang nasa aking lugar. Kung nais mo pang makarinig ng mga ganitong tunayang kwento tungkol sa baryo, sa kulam at sa mga aswang, mag-subscribe sa channel na ito. Dito kami nagbabahagi ng walang paghatol, pinapakinggan ang mga sugat at tinutulungan ang mga nagdaan ng trahedya. Salamat sa pagdalo at sa pakikinig. Tandaan, kahit gaano kasiksik ang kadiliman, may mga kwintas ng liwanag na nagbabalot sa atin, at ang katotohanan sa huli ay may sariling tahanan. Paraan upang lumitaw.